Nagsimula ng dumami ang bumibili ng bulaklak sa Dangwa isang araw bago ang undas. Nagumpisa na ring tumaas ang presyo nito. Si Vel Custodio sa detalye.
Mula Bulacan, dumayo pa si Marife sa Dangwa, Maynila para bumili ng bulaklak para sa araw ng Undas. Mas mura pa rin daw kasi ang bulaklak sa Dangwa.
three hundred daw po.
Pag mga ganyang bulaklak po ba sa Bulacan, mga magkano po ang aabutin kaya?
Siguro mga five hundred.
Dumarami na ang mga bumibili ng bulaklak sa Dangwa ngayong papalapit na ang Undas. Nananatili pa rin one hundred pesos ang mga bulaklak na naka-arrange sa styrofoam. Pero tumaas na ang presyo ng ilang mga bulaklak na mabenta tuwing Undas. Kagaya ng carnation na two hundred thirty pesos na per ten stems mula sa dating two hundred pesos. Ang Malaysian Mums naman ay four hundred fifty hanggang six hundred pesos na ang isang dosena. At ang Peruvian Lily ay eight hundred pesos per dozen. Ang mga naka-arrange naman sa basket ay naglalaro sa three hundred hanggang one thousand pesos depende sa laki at uri ng bulaklak. Ayon sa nagtitinda ng bulaklak, pwede namang tumawad kung maramihan ang bibilhin. Pero kapag isa o dalawa lang ay lugi na sila dahil tumataas na rin ang presyo ng angkat nila sa supplier.
Wala po kaming nagpapakam kasi ma'am, kasi mahal po rin, mahal na rin po kasi ng mga bulaklak ngayon, ma'am eh. Baka tataas rin po yung mga presyo ngayon, ma'am. Mga kampo. Start po siguro mga thirty-one. Magtataas na po ng mga mga bulaklak po.
Pwede ring mamili ng tingi-tingi at magpa-arrange ng bulaklak sa Dangwa. Pwede ring mag-advance order na.
Meron naman po may nag-a-advance po order sa online po. Pero mas ma, mas marami po pag kampo. Pag harap-harapan po pamili po.
Ibinahagi naman ng nagbebenta ng bulaklak na si Christopher kung paano mapapanatiling fresh ang bulaklak.
Laging may laman yung tubig. Nakababad sa foam, nakababad yung tubig sa foam.
Paano?
Kasi yun yung sumisipsip ng tubig eh, yung foam. Lagyan lang ng tubig. Ngayon pag naubos na yung tubig nun,
Effective, ah, epektibo po ba yung paglalagay, pagpapatak ng bleach?
totoo, um, totoo rin po, pwede rin po.
Pag mga ganun ba, mga ilang araw po yung tinatagal?
Maabot po yan ng one week, ma'am. Depende yun sa anong bulaklak. Tulad ng mga anthurium, ma'am, tumatagal ng two weeks yan, mga ganito po. Kasi original po yan, pero tawag dito, matagal siya bago mabulok, malanta.
Apat hanggang limang araw naman ang itatagal ng bouquet. Ang rose naman kayang tumagal ng isang linggo kahit walang tubig. Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.